Ika-27 ng Agosto, taong 1934. Itinatag ng isang kautusang tagapagpaganap ang isang sangguniang pang-abogasya upang magrekomenda ng mga taong itatalaga sa mga bakanteng posisyon na maaaring lumabas mula sa iba't ibang uri ng hukuman sa Pilipinas. Ngayon ay mas kilala ito bilang ang Judicial and Bar Council o ang Sangguniang Panghukuman at Pang-Abogasya at gumagalaw ang sangay na ito sa ilalim ng pangangasiwa ng Korte Suprema at ang mga miyembro nito ay nagmumula sa iba't ibang aspeto ng paghuhukom, katulad ng isang retiradong miyembro ng kataas-taasang hukuman, isang kinatawan mula sa pinagsamang abogasya ng Pilipinas, isang propesor sa batas at isang taga-pribadong sektor na pinamumunuan ng punong tagapaghukom ng Korte Suprema. Naging malaking hakbang ang pagbuo ng sangguniang ito upang siguruhin ang kaayusan sa sangay ng hudikatura sa Pilipinas at nanatili itong pundasyon para sa patas na proseso ng pagtatalaga ng mga hukom na laging mahalaga sa kahit anumang sistema sa gobyerno.